Nyo guys, oh. Sobrang dami talaga guys, oh. Nakikita nyo yan guys. Ah, ang ganda ng mga isda, oh, nagsilabasan. Hello guys, good morning guys. Nandito ako ngayon sa punong guys. At saka maganda pa yung area nila dito guys, oh. Oh, ang lawak-lawak ng pispan nila dito. Tingnan nyo guys. Saka marami pang isda guys, mga bangus. Yan guys, oh. Yan guys, yung tubig nga gumalaw guys. May isda dyan, sobrang rami. Oh, tingnan nyo guys, oh. Ang dami ng isda. Sobrang laki ang punong dito guys. Ang lawak-lawak ng area sa punong guys. Ito guys, oh, tingnan nyo. Maganda pa yung area nila. Ang daming isda guys, oh. Tingnan nyo guys. Kikita nyo yan guys, oh. Wow. Ang dami ng isda guys. Oh, tingnan nyo guys. Ito guys, oh. Tingnan nyo guys. Ganito lang pagpakain ng pagtawag ng isda guys para magpakain tayo. Ganito lang guys, oh. Tingnan nyo. Oh, ganito lang guys. Ibalik natin to guys. Tingnan natin isda guys. Oh, nagsilabasan na guys. Oh, ang daming isda guys, oh. Wow. Oh, malaki na yung isda guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Sobrang ganda ng mga bangos guys. Oh. Ngayon lang ako nakapunta dito guys. Nakarating ako dito guys kasi may hinatid kami dito guys. <coughs> Sheet pile guys, deliver namo dire sa sa Masaw, Tungawan, area Tungawan ni guys, sakop ni sa Sibugay guys. Sibugay ni siya dire. Nara akong unit guys, pakita ko pakita na ko sa inyo ha. <laughs> Yan guys, so yung kulay yung kulay green. Yung may karga puthaw guys, sheet pile yan. Gagamitin yan sa mga pangpang guys para i bugsok na na siya guys para dili mo landslide yung lupa guys. <laughs> Yung karga namin sheet pile, kaya nakarating ako dito. Pagpunta ko dito guys, may may dumating dito sa pispa nila, nagpakain ng isda, kaya excited din ako kasi ngayon ko lang nakikita yung mga isda. Marami nga nagsilabasan kasi kumakain sila ng pagkain nila guys. Tingnan nyo guys, oh. Sobrang dami talaga guys, oh. Nakikita nyo yan guys. Ah, ang ganda ng mga isda, oh, nagsilabasan.
Oh, kumakain sila guys oh. Larang sarapon silang baba guys, nagkaon guys. Mo action ra sila og hangad guys. Oh. Wow, ngayon ko lang nakikita to guys. Ganito pala magpakain ng isda guys. Pukpukon, pukpukin lang ito guys oh. Biyan lang guys oh. Yan. Silabasan na yan sila guys oh. Tingnan nyo guys oh. Oh. Di ba? Ang dami ng isda, malaki na oh. Na sobrang ganda talaga ng view nila dito guys oh. Ang ganda-ganda talaga ng area.